Magandang umaga po mga kalaki. October one na po. Gising na po mga kalaki. Nako, sino kaya ang unang suswertehin ngayon pong October one? At syempre po ngayon pong alas singko ng umadaling araw. Ayan, excuse me po, madilim pa sa labas natin. Syempre gising na tayo dahil gusto ko mamigay na po ng mga libreng na mga lucky numbers ngayon, ng mga suggestion nyo po na talagang gustong gusto nyo po talaga ng mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan ha. Kaya eto na po mga kalaki ating mga lucky numbers para po sa inyo. At syempre po gusto ko po lahat po tayo swertehin ngayon pong Ber months. At ngayong October, pumasok ng October mga kalaki nako. Gusto ko ikaw ang number one na mananalo mga kalaki. Kaya umpisahan na po natin mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre bago yan, iinom muna, iinom muna ako ng tubig mga kalaki. At syempre ng gamot. Ayan po mga kalaki, ha. Hello, hello po sa inyo para po sa ating masusugid na malaki followers dyan. Kaya kung gising ka na dyan, aba ito po mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan, okay? Sa mga magugustuhan pong lucky numbers namin, pwede nyo po itong kunin, ilista, tayaan. Pwede nyo po itong alagaan ng tatlong araw po bago nyo po bitawan mga kalaki. At syempre po, sa mga lucky followers natin dyan na nagtatanong po, para po sa mga lucky numbers, opo, ito po ay pwede nyo pong tayaan sa Pilipinas at abroad kahit saan po, sa S T L, sa two D Lotto, sa National at sa Jueteng, pwede po ang mga lucky numbers namin. Kaya ngayon, umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers para po sa bayan ng Pampanga. sais nineteen, Pangasinan, eight tres, La Union, twelve fifteen, Nueva Ecija, tres twenty, Nueva Vizcaya, twelve six, Ilocos Sur, seven twenty, Ilocos Norte, twelve thirty, Masbate, eight nine, Quezon City, twenty-six twenty, Samar, one thirty-one, Leyte, fifteen twenty-six, Iloilo, two twenty-eight, Benguet, three four, Butuan, seven eleven, Bataan, ten eighteen, Batangas, four sixteen, Bicol, five thirty, Baguio, eleven twenty-nine, Bulacan, eight twenty-five, Bohol, three thirty-four, Capiz, twenty-one twelve, Roxas, twenty-three fifteen, Tuguegarao, five six, Isabela, one thirteen, Mindoro, seven eight, Tuguegarao, four twenty-one, Cavite, three sixteen, Bacolod, twelve twenty-nine, Quirino, eight tres, Tarlac, fifteen nineteen. Ayan, wait lang po mga kalaki, may bibili na.
Yung maliit po. Toyo.
Magkano po yun?
Sampo.
Tapos, ano po?
Ha?
Milo. Magkano po yung Milo niyo?
Dose.
Dalawa na po. Ito po yung bayad ng toyo.
Ilan to, sampo?
Opo.
Tapos ito, fourteen.
Mhm.
Okay, sige, sige, sige. Ayan. At syempre po mga kalaki sa <clears throat> Bacolod, twenty-three quince. San Mateo, dose sais. Davao, eighteen twenty-one. Cainta, trese kwatro. Taytay, sais twenty-one. Antipolo, dose Gs. Montalban, eight kwatro. Angono Rizal, nueve twenty-tres. Romblon, trese quince. Ano to? Tabuk, dose sais. Marikina, twenty-eight twenty-nine. Pasig, one disisiyete. Manila, sais twenty. Parañaque, dos eighteen. Olongapo, catorce Gs. Quezon, nueve disisais. Laguna, five Gs. Aurora, tres eighteen. Aklan, dose twenty-five. Cebu, nueve kwatro. Marinduque, trese sais. Caloocan, four onse. Muntinlupa, siyete twenty-two. Palawan, eighteen twenty-nine. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-abang po araw-araw po sa atin ng mga lucky numbers. At sa gumigising po ngayon ng ganitong oras ha, para makakuha ng two-digit lucky numbers, nako, maraming salamat po. At ito po mga kalaki ha, bago natin ituloy yan, nako, ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan ha. Nako po, hanggang ngayon napakadami po nila. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na ifa-follow, hindi po kami yan. Mga fake account po yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan. Hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Ingat-ingat po kayo. Malaki na po kayo para magpaloko sa mga yan. Ha. Dapat nakakausap niyo muna ako pagsasali kayo sa private consultation para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin sa Facebook. Hanapin niyo po. Arnold Parunquin po ang ating verified, yung may blue check po. Arnold Parunquin po sa Facebook. Hanapin niyo po na may four hundred ninety-five thousand followers. At meron po tayong isang account na Red Parunquin na may four hundred ten thousand followers. Tatandaan nyo ha, four hundred ten thousand followers po yung legit na Red Parunquin po natin. Pero po, dapat po mga kalaki, makikita nyo maraming followers bago nyo po i-follow at bago po kayo magtiwala, makakausap nyo po muna ako. Inuulit ko, dapat po makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member sa private consultation, okay? At syempre po tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin na libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan nyo sa loob ng three months pag sumali kayo sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year nyo. Pag-aaralan ko po yung mga kalaki, malay nyo naman dito kaswerte sa private consultation. Araw-araw po may mga nananalo po sa mga lucky numbers namin. Nakapost po yan sa Facebook. Kahit i-chat nyo po sila, mga legit po sila nananalo. Baka dito, pag na-code ko ang birth month, birth year mo, swertehin ka. Kaya sali na po sa private consultation at bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit na tatayaan mo sa S T L, to Lotto National at Jueteng. Sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. Okay? <coughs> Ayan po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers mga kalaki ha. Dito po tayo sa Zambales, sa East twenty-one, Apayao, twenty-three fourteen, Cotabato, eighteen thirty, Binangonan, twenty-nine G's at sa Morong, thirteen fifteen. Ayan po mga kalaki, at mga two-digit lucky numbers, pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo. At syempre po mga kalaki, ito na paborito ng lahat ang shoutout time. Shoutout po mga kalaki sa, uy, sa Baguio City po sa atin sa mga family Agkawan. Family Agkawan po yan. Hello, shoutout po sa inyo. At sa family Sarmiento po, maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood. Humingi po sila ng two-digit lucky numbers, bibigyan ko po kayo. At syempre po sa mga vendors po natin dyan. Dyan naman po sa may Binangonan, Pangasinan. Shoutout po sa atin sa mga vendors public market dyan. Kila Nanay Rodora, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Saludo po ako lahat sa inyo mga kalaki. Okay? Maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng videos namin, heart ng heart mga kalaki. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck, gising na. Gusto ko ikaw ang unang manalo ngayon. Good luck po mga kalaki. Siyempre, meron po tayong account ha, na YouTube, Red Parunquin na may eighteen thousand followers. At siyempre po yung TikTok natin, Red Parunquin na may four hundred forty-nine thousand followers. Pero ito po ginagamit natin ngayon, yung Arnold, sa, uh, Arnold Parunquin po na may blue check na may four hundred ninety-five thousand at yung Red Parunquin na mayroong four hundred ten thousand followers. Lagi niyo pong i-check ang followers ha. Good luck!